Another day, another ukay vlog na naman mga bird. Kaya tara, let's go.
Tignan mo.
At ayun na nga mga bird, ukay vlog na naman tayo mga bird. Sa mga nagtatanong nga mga bird kung saan kami located, located nga pala kami dito sa terminal ng Phase 4 mga bird. Walang bago, dito pa rin tayo sa spot natin. At share ko lang mga bird, ay day 5 na nga natin ang pagbablog ng ating ukay-ukay mga bird. At share ko lang mga bird, marami nga din pala tayong bagong stock katulad ng mga short at pants at t-shirt mga bird. Kaya sa mga gustong sumipat ng bago nating item mga bird, ay puntahan nyo na agad dito lang sa terminal ng Phase 4. Sa mga oras nga pala to mga bird, ay kasama natin tumambay si Jasper. At eto nga pala si Jasper mga bird, ay kasama ko din niya mag-vlog. At ang isa nga rin pala namin kasama ay si Resmar. Bali may page talaga kami mga bird. Kaya kung may time kayo mga bird, pasilip ako ng page namin. At syempre mga bird, papalaw na din ako para ganahan naman to mga kasama ko magaya ng vlog. O siya, balik tayo mga bird. Ipapasipat ko nga pala sa inyo ang mga item natin dito mga bird.
Terminal ng Phase 4 lang.
Pwede kayo mag-stay in dito.
FT muna. Ayan, pag trip nyo, bossing, bisitahin nyo dito. Meron tayo dito ng ito. Michelle and Ness. Tapos next, Jordan. Next, Jordan again. T-shirt. Pwede nyo tawaran, basta wag lang susobra. Ayan, Thrasher.
Ayun, oh, ito na, Bert. Video mo, Bert. Tingnan mo, in-orderan pa tayo ng kape.
Adidas. Ayan o, napaka-sweet naman talaga oh.
Sheesh! Ito yung dapat, ano, tularan.
Adidas. Ito, New Balance. Next. Ayan o. Ngayon na bahala dito mga bossing.
Oh,
Ba to? Lining. Ayun o, bibigay pa kape.
yan.
Sagit lang pre. Lining. Supreme box logo. Di ko lang alam kung legit. Pero okay yan. Ito, may polo rin tayo dito. Nike again. Nike, Nike yan, Nike. Tapos ito, Champion. Champion. 250 lang yung parts ang kapa-parts. Ayun o. Chico State. Tapos ito, yan. Marami pa tayo dito. Adidas. Tapos ito, tagwa 100 natin mga bossing. Ayun o. Baka trip nyo. Bukas, 100 pa rin yan. Mapaubos lang to. Kayo na bahala dito. Ayun o, dating 150, 100 na lang. Ito, solid pa to, bossing. 100 lang yan. Saan ka pa? Ito pa, 100, t-shirt. Ito pa, ayan yung buckets niya. Ito, Balenciaga. Off lang yan. Pero bigay ko sa inyo, kahit 80, bilhin nyo na yan dyan. Ito po, ayan o. Beer yung tatak niyan, beer. Ito pa, RL Polo din yan. Tapos next, ayan. Paubos na natin yan mga bossing ko. Meron pa tayo dito, ayan, sa bag. Kung may magkatipo dyan sa bag na yan, pwede din natin siyang bigay ng 1K kung tipo nyo. PM nyo lang ako. Ito pa, meron pa tayo dito Nike, Dickies, collab yan, collab. Ay, si Papa. Pa.
Ito, Dickies, mga tropa, Gracia. Ayan, bagong-bago pa yan. 500. Ito, Balenciaga. Ito, authentic to, authentic. Playboy. Satins. Ito, may RL Polo pa tayo dito. RL Polo. Red tag na polo. Ayan, red tag. Tapos, Champion. Ayan, feel ko ano to, authentic na to eh. Ay, vintage. Authentic. Vintage siya kasi 2010 pa eh. Champion din yan. Champion brand din, no. Sa taas, makita. Meron din tayo dito pants. Ayan. Mga bagong-bago pa yan. Yun lang. Meron tayong 50 pesos dito at meron pang iba. Pa cellphone-cellphone lang ng pogi nito. Pantropa ko, kaya pa ibigay 250. 250, akin na. 250. Pilitan na nga to eh. Nakasampung lakad ka na dito, pre.
Ayoko niyan, di ako marunong.
Kaya sa gusto ng score, punta lang kayo dito. Let's go.
Score ba?
Ibang score yun ha. Score ng damit ha. Baka mamaya iba nasa isip nyo eh. Meron pa pala tayo dito ito. Pakita ko lang oh. Ah, Nike Polo. Tapos ito, authentic. Thailand. Buckets niya parehas lang. Same lang sila ng design. Tsaka sa likod. Ito, what's up. Yan, 280. Ito is 2C. Tie-dye style.
Benta ko na to, Bert.
Yan lang mga pards.
Bert, bebenta ko na to, 3H na lang.
3H. Lapag mo dito. <laughs> Yan lang. Maraming salamat. Peace out. Peace.